Hi mga katsada! It's me once again, Jun M, and welcome to my YouTube channel. Dito lang sa Jun M Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng pork sisig, Cagayan de Oro style.
Ito ang request ng bisita nating si Kuya Vierne, isang kasamahan natin sa The Fraternal Order of Eagles at isang club president ng Club I Philippines.
Panoorin ninyo hanggang sa dulo ng video mga katsada dahil kakaiba ang sarap at luto ng Cagayanons. Tara na! Magluto na tayo!
Eto na po ang ating maskara ng baboy mga katsada. At tayo po ay mag-a-attend ng masquerade ball party mamayang gabi. Nabili natin ito sa may Kugon Market kaninang umaga. Huhugasan lang natin ito na maigi at tatanggalin ang mga natitira pang mga balahibo nito. Pwede rin tayong gagamit ng blowtorch para siguradong tanggal ang mga balahibo nito. Magpapakulo na rin tayo ng tubig mga katsada para mapalambot natin ng konti itong ating maskara ng baboy. At maglalagay na rin tayo ng mga pampalasa upang sa ganon ay maabsorb ng karne itong ating mga pampalasa habang ito ay pinapalambot natin. Maglagay tayo ng pamintang durog, ng bawang, sibuyas, asin. Maging generous lang tayo sa asin mga katsada kasi sabaw lang naman ang aalat nito at hindi ang ating karne. Maglalagay din tayo ng dahon ng laurel at ng dahon ng tanglad at palalambutin natin ito sa loob lang ng 30 hanggang 45 minutos, depende sa edad ng baboy. Hanguin lang natin ito mga katsada kapag sa tingin natin ito ay malambot na. At pakukuluan din natin itong ating atay ng manok na siyang gagamitin din natin mamaya para pandagdag sarap ng ating lutuin. Ang original sisig mga katsada ay utak ng baboy ang hinahalo, but in Cagayan de Oro style, we are using atay ng manok as the alternative. Eto na ang napalambot nating maskara ng baboy mga katsada. Ang susunod nating gawin ay iihawin natin ito. At ganitong texture ang hinahanap natin na may medyo sunog but not totally sunog.
Habang maghihiwa tayo ng ating inihaw na maskara ng baboy, ay ipapakilala ko lang sa inyo ang mga gagamitin nating sangkap. Hihiwain lang natin ito mga katsada ng ganito kaliit kagaya nito. Ito namang atay ng manok na pinapakuluan natin kanina ay durug-durugin lang natin ito bago natin ito isama sa ating hiniwang karne. Ito ay nakapagdagdag linamnam ng ating pork sisig. Maglagay na rin tayo ng ating mga pampalasa. Ang ating sibuyas, asin, pamintang durog, kalamansi, at Knorr seasoning. Buttercup, hindi kumpleto ang pork sisig namin kung wala ka. Baka naman.
Eh, parinig ka ng parinig.
Sa puntong ito ay maglalagay na tayo ng butter mga katsada dito sa ating sizzling plate at about 50 grams. At ilalagay na rin natin itong ating inihaw na maskara ng baboy.
Wow naman! Wow! Wow!
At para naman may sipa ang ating pork sisig, ay maglalagay din tayo ng sili. At dito naman sa gitna ay ilalagay na rin natin itong ating itlog habang ito ay mainit pa. And that's it. Eto na ang ating pork sisig Cagayan de Oro style. Moment of truth mga katsada. Tatawagin na natin ang huhusga ng ating lutuin, si Kuya Vierne. At miyembro din ng The Fraternal Order of Eagles. Sarap!